Ay, lumabas tayo sandali. Lumabas tayo sandali kasi ilang araw na naman nag-uulan. Woohoo! Sarap, na-miss ko to. Raider kasi laging gamit ko eh. Ngayon lang ulit nagamit to. Sarap. Tatambay lang tayo sandali. Pakikiramdaman lang natin motor natin. Nilinis natin yung makina kasi nito eh. Nilinis ko kasi yung makina. Tapos in-adjust ko ulit yung TPS. Kasi parang nawala na naman eh. Na in-adjust natin yung TPS niya. Pati yung tensioner ulit. Timing chain pala, sorry. Ah, tensioner ng timing chain. I-adjust ulit natin. So tingnan natin kung smooth. Pero sa akin, smooth eh. Smooth yung takbo niya. Ngayon lang amoy sunog. Amoy sunog siya kasi gawa ng mga langis na tumulo sa headers nung nilinis ko. So lahat ng mga excess na langis doon pumunta sa headers. Hindi ko naman nalinis yung headers. Amoy sunog tuloy. Sana hindi umulan. Yeah. Time check. 8:54. 8:54 it is. Pag sinipag tayo, Tagaytay tayo. After natin mag Vermosa. So pag hindi pumunta yung mga kausap natin, magtatagaytay ako. Tapos tambay lang doon. Kape moto siguro. Init, naka-jacket ako eh. Woo, sarap. Tagal ko hindi nagamit. Galing Hong Kong pa eh. Kailan pa yun? August 20 pa. August 20 ko ulit nagamit to. Ano na ngayon? Ah, August 21. 21 pa 22. August, hindi lang August 21. August 16 pa yata ulit gamit ko dito. 17. Mag-iisang buwan hindi nagamit. Woo, grabe. Sarap! Lamig, nagwa 177. Lamig ng panahon.
Woo! Vermosa Jollibee. Dito kasi ano eh, kaya sa Vermosa Jollibee lagi kami tumatambay. Kasi dito, pinapayagan nila. Hindi nila kami pinapaalis. Kumpara doon sa kabila, sa may McDo. Sa may McDo, sa may Starbucks. Hindi sila nagpapatambay doon. Kung magpatambay man sila, ano lang, sandali lang. Dami nakatambay ngayon, no? Kaya sila. So yung mga kausap ko, wala pa dito. Ito, tumatambay si Nakong dito. May mabaligaw si Nakong TV dito, di ba? Let's go. So ito yung Jollibee Vermosa. Ano dito lagi? Dito lagi pwestuhan namin. Kasi nga, yan na dito. Marami ditong tumatambay. Pati dito sa kabila. Hindi lang dito. Marami rin sa kabila. Kaya, yan, katulad ito, Ninja 650. Ninja 650. Alam mo yung ano eh. Ano nga mo yung langis. Nasa may ano ko. Dito. Tambay lang tayo dito. Tingnan natin sila dito.